Hello mga kapichi! Welcome back again sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to click subscribe and click notification bell para updated ka sa aking mga video. So for today's video mga kapichi, ito ay is pangalawang araw na natin na update ng buhay ko sa pang-araw-araw. So kagising lang natin. So ipapakita ko sa inyo ang buhay natin araw-araw. So dapat updated po kayo. So ayun, nagluluto. Nagsasaing na po tayo. Ayan. And then, magpiprito na rin ako ng ulam namin. Tayo. So habang nagpiprito tayo mga kapichi, kasi ano pa lang, seven thirty-two, so hindi pa tayo masyado malilate <laughs> siguro kasi eight pa naman ang pasok ko, kaya pa naman yun pagpiprito kasi yun ang babaunin ko. Ah, kagabi ko pa yung ulam, pinaksiwan ko kasi yun, tapos ayun, pinirito ko. Gustong gusto ko kasi yun pag pinaksiwan, tapos ipiprito. Comment down below kung gusto nyo yun na ang ulam nyo sa gabi is paksiw, tapos kinumagan piniprito nyo. <laughs> So ayun, hinihintay ko pa maluto yun bago ako maligo. So magkape muna tayo. So ayan, kape-kape muna tayo guys. Habang hinihintay ko maluto yung kanin at saka yung isdang ulam ko para mamayang tanghali. So, kita-kits mamaya guys. Keep on watching. So ayun mga kapichi, luto na ng ating ulam. Ayan, luto na. So, yan mamayang ulamin natin tanghali. So, yung kanin na lang hihintay natin at ako'y maliligo na to pagkatapos. So, ayun mga kapichi, is maliligo na muna ako. Baka malilate na naman ako. Bilis-bilisan ko na. Oh my God. <laughs> So, ganun talagang araw-araw kong ginagawa. So, nagmamadali. Kasi ano oras na ako palagi nagigising. Oh my God. So, uh, hintayin niyo ako, mag-update ako mamaya. Huwag kayong <laughs> umalis kasi maliligo lang ako saglit lang, please. Bye!
A few moments later.
So, ayun guys, mga kapichi, uh, malapit tayo matapos. So, tawas-tawas muna tayo, baka mangamoy. <laughs> Mahirap na. Okay lang maputukan, wag lang may putok. <laughs> So, Diyos ko Lord, malilate na ako. Wait lang. Dapat bonggang-bonggang outfit natin ngayon. Kasi ngayon is a Friday. So, kailangan natin mag-outfit ng bongga. Outfit nila. Outfit. Ito na lang. So mag-t-shirt tayo ngayon kasi nga it's a Friday. So huwag kalimutan natin magpabango kasi it's a part of ano yan. Part. <laughs> Bongga-bongga. Ito yung ang liit ng pabango ko. Dito ko lang kasi nilagay yung pabango ko kasi pwede mo siya madala kahit saan at hindi mabigat. So base na tayo guys. Kasi maliliit na naman tayo. You see? Outfit yan. Tapos magja-jacket tayo. Kasi ma malamig dun sa aming office. Para professional naman. Sige. Oh, outfit na guys. Ayan. Suot lang natin yung hikaw natin. Patay na ko. So, ayan. Doon na tayo mag-ayos ng call sa office kasi late na talaga ako as in. <laughs> So, wait lang guys ha. Nagmamadali ng lola niyo. So, ayan. So, wait lang. So, ayan guys. Naglalakad na tayo kasi <laughs> late na talaga tayo. eight oh three na. Update ko lang kayo. So, malilate na tayo. Hindi, hindi pa talaga tayo prepare. So, kahit malapit, nalilate. <laughs> Kasi anong oras na kasi ako nagigising. So, update ko kayo guys pag nasa table na ako. Bye. So, hindi lang pala ako late. Marami palang late. <laughs> So, ayan ang mga ano, late din pala sila. Akala ko ako lang late. It's a tie. So, ayan, paakyat na tayo dito sa aming office. Hagdanan tayo kasi sa taas kami. Hindi lang pala ako ang late. Marami. May, may, may mga late din pala. So, so ayan, nandito na tayo sa office. Akala ko malilate.
Eh, wala din si Lila ngayon?
Wala, kasi ano na, L B M daw siya.
Ay, sir, kailangan ng ano, before mag-start kasi Marilao sa Monday. Sabi ko nga kung may pasok bukas, pupunta ko Marilao.
So mag-aayos muna tayo mga kapichi kasi <laughs> walang kaayos-ayos.
Kung may biyahe ba.
May biyahe naman.
Hindi malay ko, sir. Mag-
Walang ano.
So update ko kayo mamaya kasi mag-work muna ako.
Kasi may mga nagtatrabaho.
Sabi ko nga, mag- magkita na lang kami.
Ano ba?
Bye. So yan yung table natin. Super kalat, di ba?
Ay, Lani, puntahan natin yung ano, Lani.
<laughs> So ito yung mga kasama natin.
Ay, magresibo ka? Mabilis lang, ituro ko lang sa'yo.
So ditong row, ayun sa likod, hanggang doon sa may aircon, mga concession manager, dito kami, lima. So dito yung mga assistant namin sa gilid at mga encoder. So ayan.
Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only waiting for you, just waiting for you to give it enough.
Break, break, break time. Yung break natin, egg lang. Aba. Hindi na kasi ako nag-aalmusal.
Tapos yung last na digit hindi na tinatype, di ba?
Break time po. So ang kinakain ko sa almusal is dalawang egg lang.
Itong zero zero tinatype niyo pa hindi. one,
Break for fifteen minutes.
four, five, six, seven, nine,
Ah, sarap.
eight,
Gusto ko talaga yung egg na hindi masyadong luto. Diba?
zero, zero, zero.
Tig-analar. <laughs>
Ano to? Season foam?
Kain.
You don't wanna say it. You've been saying it softly with no words. You whisper with your eyes. I'm waiting for you, just waiting for you to give it enough.
Tsaka hindi ko
Sayang ito.
si ma'am kasi kahit tulog na nagagawin.
Bongga na. Kaya na.
Mahirap daw. Hindi pwede yan, Jong. Ilang beses na siya nag-absent.
Bonggang-bongga tayo. So yun guys, kain. Labang siya. Break time na. So ayun guys, pag naka-break, dito lang ako sa loob ng aming showroom nagpapahinga, nood-nood ang YouTube, and hinihintay din mag-bell para balik sa trabaho na naman. So pahinga konti, thirty minutes kasi nag-break tayo ng thirty minutes. So hintay na lang natin mag-bell, back to work ulit. So update ko kayo mamaya ulit kung ano naman yung mga pinaggagawa ko dito sa aking trabaho. So, so yung mga inaayos ko kasi kanina is ano yon, um, mga panty na mga six in one. So gumagawa ako ng collection six in one panty kasi nga ano yun, um, sa sample ulit namin para mag-order sila. So ang dami kong ginagawa ngayon, super. And <clears throat> mabuti lang na singit-singit ko itong pagbablog ko kasi break time ngayon. So ngayon lang tayo nagsalita kasi bawal naman doon sa loob namin magvi-video at magsasalita, baka sabihin wala akong ginagawa, diba? <laughs> So yun lang, ina-update ko lang kayo kung anong mga ginagawa ko sa araw-araw at yung ano yung trabaho ko. So nandito ako sa showroom namin. Ayan, kaya makikita nyo maraming tambak. Ayan, mga items yan guys sa mga online. Yan yung mga ino-online nila. Napakita ko sa inyo. Yan. Pinipictorial kasi nila yan sa online nila. So sa mga hindi pa nag ano sa um, online namin, pwede kayo mag ano sa Shopee, uh, Zalora, and Tmall namin. So makikita niyo doon mga items namin. So kung makikita niyo, hindi ako masyado maingay kasi bawal maingay dito kasi naka-break. So dito lang ako mag-isa ngayon kasi sila na doon sa labas. So, so kita-kits mamaya kung ano pa mga gagawin natin. So yun lang. Kailangan natin magpa-approve ng mga uh, mga memo or mga letter galing sa mga store. So update ko kayo mamaya ulit. Break time pa eh.
So ayun na nga mga kapichi, nandito na tayo sa bahay. Thank you, thank you so much ulit ngayong araw na naman. And blessed na blessed akong araw na to kasi nga marami tayong nagawang trabaho and ina-enjoy ko naman. Tapos, yung dumating kanina sa akin na delivery, yung sa J N T, okay naman yung deliver, pero yung laman hindi siya maganda. So papakita ko sa inyo yung video kanina, konting silip lang yung kanina.
So ito po yun on, nakaka-disappoint na kung saan pa yung hinintay kong ilang days and then maano ko lang is medium size. So ayan, my order is X L. So nakaka-disappointed kasi nung unang deliver pa lang, yung isang items ko mali na and then kulang pa nga na isa. So ngayon dumating is medium na naman.
And so ayun na nga mga kapisi, nakaka-disappoint talaga. Kasi unang-unang order ko sa kanila, ah, uh, anim yung binili ko. Tapos in-order ko pala anim. Tapos napadala sa akin is lima lang. Tapos yung isa, wrong size pa, dapat medium, pinadala is large. So mali naman. So ngayon, inano ko yung, yung page na yun, and sa inorderan ko, ang processing two to three days. So dumating na nga kanina. So mali na naman. So dapat ang ibibigay nilang size sa akin na free na yon, wala nang bayad, is X L. So nabigyan na naman nila sa akin is medium. So tapos yung may order pa akong dalawa, dapat dalawang X L, ang dumating is dalawang, ay, isang medium, isang large. So nakaka-disappointed talaga siya. So mabuti na lang yung mga dumating sa akin na mga in-order ko, ayun, na-offer ko sa iba. So nakuha naman. So thank you God, nakuha naman siya and naibenta ko. Okay lang. Thank you, thank you so much sa mga nagkuha sa akin ng t-shirt kasi good quality talaga siya. Kaso lang, wrong lang talagang pinadala sa akin ng mga sizes. So thank you, thank you so much mga kapichi. This is for the second day na update ko sa inyo kung ano ba talagang buhay ko everyday and trabaho ko. Thank you so much sa pag ano niyo sa akin support and pagsama sa akin sa araw-araw. Thank you and God bless. And huwag niyo po akong kalimutan subscribe and click notification bell para update kayo sa aking mga video. Thank you so much. Bye. Keep safe all. Bye.